Ayos naman po, sa biyaya ng Diyos.
Asan si mama mo?
Nandun po sila sa taniman kasama yung bunso ko pong kapatid.
Oh, diyan ka na. Balita ko may pumunta daw dito, kamag-anak ata ni mama mo.
Ay, opo.
Opo. Mm.
Yung mama niya po sa kanyang kapatid niya po, binisita siya.
Mama ni, mama ni, mama mo. O di lola mo na yon.
Opo. Opo.
At ang sabi, matagal daw na di nakapunta dito.
Bale, sa, sa siguro ay ilang years ngayon po bago sila nagkita.
thirty plus years.
thirty plus years na po bago po sila huling nagkita.
Wow, grabe. So, ang sabi, nakita lang daw sa video namin na nandito na si mama mo.
Opo.
No.
Grabe, ano?
Dahil lang
Kalain mo yun dahil sa video natin, dahil sa Kalingap Rab Channel, naging daan, uh, magkita silang muli after
naging daan.
Opo.
thirty years. Ayan, ako, kumusta naman pag-uusap nila, Melca?
Okay naman po. Bale, ano, nagkumustahan po. Siyempre, sa sobrang tagal po ng panahon na hindi sila nagkita.
Kumustahan? Oo.
Siguro ay, ano, naramdaman nila. Ay, naramdaman ni mama, yung yakap ng mama niya.
Wow.
Tapos ng kapatid niya po.
Hmm.
Naging okay na.
Bakit ano ba yung ano? Um, meron bang sama ng loob si mama mo sa kanila dati? Wala naman.
Ay, bale, ano lang po siguro dahil, siguro hindi nabisita. Parang ganun lang po.
Mm, nagtatampo.
Pero, opo, nagtatampo po.
Kumbaga hindi natulungan sa tagal ng panahon.
Opo. Opo.
So andun yung tampo nung... Pero matagal ata kang hinanap. Wala bang contact? Ganun?
Dati po kasi lalo nung nasa Naga po kami, hindi pa po kami maalam mag-cellphone and mag-Facebook, ganun.
Ah,
Hindi pa po kami totally nagiging ano sa social media, ganun. Kaya parang wala pa po masyadong contact at wala pa pong masyadong ano sa kanila, communication.
ayun. Komunikasyon. So naging daan ang channel natin. Salamat po.
Opo. Kaya nga po ay nagpapasalamat sila sa inyo po kasi nakita po nila yung vlog niyo po.
Kasi mm,
Tapos ano,
eh, nagkita sila, no? Si mama mo at si...
naging way po yung vlog.
O, kumusta naman si mama mo? Wala si mama mo ngayon. Di natin siya matatanong eh.
Opo.
Ano naman yung naramdaman niya ng pagkikita nila, nila nung kanyang ina?
Masaya po siya at parang na-excite siya dun sa work na yun kasi syempre sa tagal po ba naman ng panahon, uh, nag-ano sila, nagkita na silang muli.
Hmm. Mm. Ayun.
Yung kanyang mga,
Taga saan yun sila?
yung mama, mama niya po ay taga Palawan po.
Oh!
Nagbiyahe pa po yun. Tapos yung kapatid niya po ay Ilocos.
Ang layo. Palawan.
Opo.
Grabe, ang layo. Para lang makita si mama mo. At syempre kayo na rin, ano? Kasi ikaw, apo. First time mo ata makita sila.
Opo, pinakaunang kita ko sa nila bumata pa ako ngayon pa lang.
Grabe. So may lola ka pa pala talaga na ilang taon na yun? Bata pa rin.
seventy-three.
Um, at least nagkita sila, ano.
Opo.
Ayun. Ikaw naman, ano yung naramdaman mo nung pag, sa pagkikita nyo? Ng lola mo?
Ano, natuwa po ako. Tapos na-excite ako sobra kasi sabi ko, di ko in-expect yung pangyayari. Na nakita ko na po yung sa, ano, family ng side ni mama.
Mm. Ayun.
Uh, kaya sobrang saya ko po that part kasi ano, si mama nakausap nila, nakasama nila kahit paano.
Mm. Mm. Kakatuwa naman kasi naging daan kami, ano.
Opo.
Ayan.
Ah, kumusta naman tayo kayo dito sa bahay niyo po?
Ha. Oo.
Butas-butas na yung ano, sala niyo.
Ay, okay naman po. Patuloy po, patuloy po inuulanan.
Mm, itong bahay niyo, hindi yan sa inyo, di ba, Tay?
<laughs> Hindi po, anyways.
Ano po ba, may nakita po ba kayong pwedeng ano natin, kung sakaling ano, ah, matapos yung mga pabahay namin at si Melca na yung susunod, ah, sana may lupa tayong mga, meron na po.
Ah, meron po. Meron po tayo yan.
Ano pong sang, sang lupa po?
Ah, doon po sa una-una lang nung pataas po dyan sa una-una.
Kaliwa, kanan?
<laughs> Sa una-una lang po nung taniman.
Dito, papalayo na naman.
Oh.
<laughs> Wala bang mas malapit?
Mm-hmm. Konti lang. Ano po yun? Ah, konting diferensya lang po doon ay mal- malapit mong maigi doon.
Ah, okay ka naman doon, Melca.
Hindi na, hindi na.
Oo, okay.
Kasi malayo ay, ayaw nyo na malapit sa Daet, ay malapit sa highway.
Sa school, mas lalong lumapit po nga sa school eh.
Ay!
Ah, sa school.
Parang nag, ano,
Oo.
Oo, po.
nagkonting, ano, konting lak sa labas.
Sabagay, pa nag-college ka siguro, mag magrerenta ka na lang ng ano, no?
Sa labas.
Ikaw, Melca, kumusta naman? Tagal namin di nakabisita dito. Kumusta man ang buhay estudyante at magiging isang, ano, um, tawag dyan, uh, music ministry or leader sa yung church?
Okay naman po sa, ano, mm, okay naman po sa biyaya ng Panginoon ay binibigyan niya rin ako ng, pa rin ako ng lakas and hindi niya po ako pinapabayaan sa araw-araw kong ginagawa. Lalo pag pumutang, pumupuntang school na hindi mo alam sa araw-araw ng buhay mo ay may mga ma- maaari posibleng mangyari. Pero lagi pong andyan ang Diyos para gumabay at tumagapay sa akin.
Mm.
Kaya salamat po sa Kanya.
Ayun, thank you, thank you, syempre. So, dito kami. Ayan, dito, dito Kuya Andy para, ayan, malaman mo kasi si Kuya Andy yung nag-scout. And syempre, ayan, nakakatuwa lang kasi merong tumulong kina Melca. At yung tulong na yun ay para sa church daw. Sa church.
Eh, wow! Kaya, ini, napakagaling ng Panginoon sa buhay.
<laughs> Ayan, palakpakan natin at uh, check natin yung ano, andyan pala bro. At ang nagpahatid po ng tulong ay ayaw magkubanggit ng pangalan. Sabi na lang daw na anonymous from Dubai. Ayan. And nagpadala siya ng twenty thousand pesos para sa church.
Ay, grabe. Salamat po sa
Uh,
Salamat sa Panginoon.
nag-sponsor.
Sa taon yun.
Tayo magpakilala.
<laughs> And ang sabi niya daw, dun sa pader ng church niyo, nakita kasi napanood yung ano, kahit plywood, ganon. Yan, twenty thousand and five thousand naman daw para kay Melca.
Ayan!
Para si Melca ay merong ano, siguro, pang personal na ano niya, gastos niya, di ba? Uh, twenty-five thousand, five thousand, ah, twenty thousand para sa church. Palakpakan po natin ang anonymous sponsor from Japan kasi <laughs> grabe.
Yehey! Salamat po sa anonymous sponsor.
Siguro yun ay ano din, Kristiyano, no? Na gustong tumulong sa church po.
Yes. Salamat sa Panginoon.
Ninyo. And five thousand naman para kay Melka. O Melka, ikaw nang bahala. Ano, kung anong bibili nyo dyan. At ito naman para sa church. Ikaw na tayo maghawak nito ha.
Ako na po. Ay, salamat sa Panginoon.
Pambili nyo ng plywood. Ano, dapat pagbalik namin may plywood na doon. <laughs>
Hallelujah.
Salamat po.
Hallelujah. Sigurado. Dahil ito'y biyaya ng Panginoon sa, sa aming sambahan.
Oo, di ba? Mm.
Sa ngalan ng Panginoon.
Grabe.
Ang tindi talaga ng Panginoon. Sa buhay ng mga taong yan.
Mm.
Salamat na maraming marami.
Talaga si tatay, masaya sila pag para sa simbahan. <laughs>
Ayo, dahil ang Panginoon po ay lalong mas na sumasaya sa mga tao na tumatangkilik sa gawain niya.
Ayun. Ayan. Amen, amen, amen.
Unang-una po ay nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi uh, alam ko siya nagloob ng mga bagay na ito at tinipon niya po yung mga tao na yun upang maka, makakapagbigay ng tulong para sa church namin kasi nakita po nila yung kalagayan, open area po talaga doon.
Mm.
Pero nagpapasalamat po ako sa kanila sa taos puso na pagtulong niyo po sa amin at nawa ay lagi kayong i-bless si Lord at ingatan sa araw-araw niyong buhay. Maraming salamat po.
Ayun. Oh, ikaw Kuya Andy, anong gusto mong sabihin? Kasi dahil sa'yo, naging tulay kayo
Mga scouter.
Ah, ang mga ang masasabi ko lang, ah, lub- talagang ta- nagpapasalamat talaga ako sa mahal na Panginoon Diyos, no, at ah, na-scout ko nga sila, tapos nireport ko kay, kay nireport natin kay Kalingap Rab.
na matulungan natin.
Abot-abot po ang tulong sa kanila. Maraming lang salamat po sa mga nagpaabot po ng tulong sa pamilya pong ito at sa kanilang church po. Yun lamang po.
Sure.